Taong nineteen ninety-five, si Joe Shinko ay pumunta ng club sa Newcastle, Australia. Kasama niya ang kanyang mga kaibigan nung gabing yon. Pagkapasok pa lang nila ay agad niyang nakita ang isang magandang babae. Nabighani kaagad si Joe na halos hindi na niya maalis pa ang kanyang mga tingin sa babae. Napansin siya ng babae na nakatingin kaya nagtinginan sila ng ilang minuto. Na hindi na kinaya ni Joe ay nilapitan niya ang babae at nag-umpisa sila mag-usap. Ang babaeng yon ay si Anu Singh o Ann. Naging masaya ang kanilang pagkukwentuhan at napansin ni Joe na hindi lang maganda si Ann kundi matalino din at masarap kausap. Nalaman niya na si Ann ay nakatira sa Canberra, ang kapital ng Australia. Katunayan, ang Canberra ay ang lugar kung saan nandun ang Australia's Parliament House Government Buildings, High Court at ang headquarters ng maraming government agencies. Nagustuhan ni Joe si Ann ngunit nalaman niya na may boyfriend na pala ito simula nineteen ninety-three na nagngangalang Simon. Nalungkot si Joe sa nalaman ngunit sa kabila nun ay tuloy pa rin ang kanilang pag-uusap. Parang nagustuhan din ni Ann si Joe kaya matapos sila mag-usap sa club na yon ay nagplano ulit silang magkita. Doon na nagsimula ang kanilang pagiging magkaibigan. May mga panahon na hindi na masaya sina Simon at Ann sa isa't isa. Madalas nang silang nag-aaway at nalaman na din ni Simon na lumalabas si Ann kasama si Joe. Dahil doon ay nakipaghiwalay kaagad si Simon kay Ann. Doon na rin nagsimula ang relasyon ng dalawa. Naging masaya sila sa isa't isa ngunit ang kanilang relasyon ay naging L D R. Dahil si Ann ay nakatira sa Canberra samantalang si Joe naman ay sa Newcastle. Kasama ni Joe sa kanilang bahay ang kanyang mga magulang at nakababatang kapatid na lalaki. Malambing sa isa't isa ang magpamilya at magandang ugali ng mga magulang ni Joe. Katunayan ay nakuha ni Joe ang ugali ng kanyang mga magulang. Hindi lang matalino si Joe, siya ay mahilig din sa sports. Napaka-extrovert ni Joe kaya kahit saan man siya pupunta ay paniguradong magkakaroon siya ng panibagong kaibigan. Si Joe ay nagtapos ng kursong civil engineer. Taong nineteen ninety-four ay bumiyahe si Joe sa iba't ibang bansa sa loob ng dalawang buwan. Habang nasa biyahe ay iniisip din niya ang mga gagawin niya sa hinaharap. Pagkabalik niya mula sa bakasyon ay nag-umpisa siyang magtrabaho sa isang farm malapit sa kanilang bahay at kumikita siya ng malaki. Sa edad ng twenty-four ay nasa kay Joe ng lahat. Mabait na mga magulang, maayos na buhay at magandang trabaho.
Si Ann naman ay pinanganak noong September three, nineteen seventy-two sa Punjab, India. Parehong Indian ang kanyang mga magulang at lumipat sila sa Australia noong nineteen seventy-three. Parehong doktor din ang kanyang mga magulang. Siya ay nag-aaral ng law, ibig sabihin ay matalino din si Ann katulad ni Joe. Gayunpaman sa panahon ng kanilang relasyon ay nadiskubre ni Joe na noong nineteen ninety-three ay nabuntis si Ann ngunit pinalaglag niya ang bata. Pagkatapos ng abortion ay sobrang nalungkot si Ann at nagsimulang gumamit ng ipinagbabawal na gamot. Siya ay nalulong sa droga dahil na din sa impluwensya ng una niyang boyfriend na si Simon. Ngunit bago pa man naging magkarelasyon sina Ann at Joe ay unti-unti nang binawasan ni Ann ang paggamit. Naniniwala si Joe na kalaunan ay magbabago din si Ann at tuluyan nang itigil ang bisyo. Sobrang nahumaling si Joe kay Ann na nagda-drive pa ito ng limang oras kada weekend para lang makita ang babae. Sa mga puntong yon ay walang kaalam-alam ang mga magulang ni Joe na may girlfriend na pala siya. Saka lang nila nalaman nung nag-umpisa nang umalis si Joe kada weekend. Gayunpaman hindi nila namalayan kung gaano kaseryoso si Joe sa relasyon nila ni Ann at gusto pa niya itong pakasalan. Katunayan, taong nineteen ninety-six ay nag-open ng joint account sina Ann at Joe sa Canberra para sa kanilang kasal. Nung naging magkarelasyon na sila ay biglang nagbago ang pag-uugali ni Joe. Kung dati siya ay napakamasayahin at palakaibigan, ngayon ay sobra nang nagbago si Joe lalo na sa kanyang pamilya. Yun din ang dahilan kung bakit hindi gaanong nagustuhan ng mga magulang ni Joe si Ann. Dagdag pa doon, pag kunwaring nasa kanilang bahay si Ann, ay hindi niya pinapayagan si Joe na kausapin ang sarili niyang ama. Yun na din ang naging rason kung bakit pinagsabihan na si Joe ng kanyang ina na sabihin kay Ann na huwag tumawag sa ganong oras. Pero nung sinabi yun ni Joe kay Ann ay nagalit ang babae. Sa kanilang bahay ay may rules din ang pamilya ni Joe na dapat alas sais ng gabi ay kakain na sila ng kanilang hapunan ng sabay-sabay. Ngunit nung nag-isang taon na ang relasyon nila, sa tuwing alas sais ay tinatawagan ni Ann si Joe para hindi ito makasabay kumain sa kanyang pamilya. Marahil ay sinusubukan niyang kontrolin si Joe at hindi niya yon namamalayan dahil sobrang mahal niya si Ann. Noong September nineteen ninety-six ay nagulat ang mga magulang ni Joe dahil nagpaalam siya sa kanila na gusto na niyang tumira kila Ann. Kaya nagdesisyon si Joe na lumipat sa Canberra ay dahil makailang beses na nabanggit sa kanya ni Ann na hindi maayos ang kanyang pag-iisip. Dahil doon ay nag-alala si Joe at pakiramdam niya ay responsibilidad niyang alagaan si Ann. Isang araw ay sinabi ni Ann kay Joe na gusto niyang pumayat, kasing payat ng nakita niyang model sa T V. Sinagot naman siya ni Joe na baka may iniinom na pampapayat ang mga model kaya ganoon ang kanilang katawan. Simula noon ay nag-research si Ann ng mga gamot pampapayat. Nakakita siya ng isang syrup at agad niyang binili. Di nagtagal ay pumayat nga si Ann.
Kasunod noon, habang lumilipas ang mga araw ay napansin ng mga magulang ni Ann ang pagbabago sa kanyang mga ikinikilos at pag-uugali. Kaya nagmungkahi sila na magpatingin siya sa doktor para mabigyan siya ng gamot, ngunit hindi pumayag si Ann. Yun na din ang mga oras na madalas na sila nag-aaway ni Joe. Dahil sinisisi niya si Joe na siya nagbigay sa kanya ng ideya tungkol sa gamot na pampapayat, na siya nagpabagsak ng sobra sa kanyang katawan. Ibinenta din ni Ann ang lahat ng kanyang mga damit. Dahil doon ay nag-alala na ng sobra ang kanyang mga magulang at binalak nilang ipacheck ito sa doktor. Ngunit sinabi ng doktor na nasa tamang edad na si Ann at kung wala ang kanyang consent ay hindi nila siya pwedeng ipa-admit. Kalaunan ay napag-alaman na kaya niya ibinebenta ang lahat ng kanyang mga damit ay dahil sa gusto na niyang magpakamatay. Makalipas ang ilang buwan ay bumalik ulit sa normal ang pag-uugali ni Ann. Napagtanto niya na kapag siya'y namatay, magkakaroon ulit ng panibagong karelasyon si Joe. Kaya naisip na naman niya na kailangan maunang mamatay si Joe bago pa man siya. Sinabi pa niya ang ideyang yon sa kanyang kaibigan na sinang-ayunan niya din. Sabay nilang pinagplanuhan kung paano patayin si Joe. Nag-search sila sa internet ng mga paraan kung paano nila mapatay si Joe na hindi sila mapaghinalaan. Katunayan ay humingi pa sila ng advice mula sa iba pa nilang mga kaibigan. Ngunit ang akala nila ay nagbibiro lang ang dalawa. Dahil bakit nga naman niya papatay ng kanyang boyfriend kaya hindi nila yon sineryoso. Hanggang sa isang araw ay may tinagpong lalaki si Ann at Madavi na tawagin na lang nating Ben. Sinabi ni Ann kay Ben na kung pwede ba siya nitong ibili ng baril. Tinanong siya ni Ben kung aanhin niya ang baril, na sinagot naman ni Ann na marami siyang problema kaya gusto na niyang mamatay. Sinabi ni Ben sa kanya na ang pagpapakamatay gamit ang baril ay napakasakit, sa halip ay mag-overdose na lamang siya ng gamot. Saad pa niya na mas mabilis pa yon na paraan at hindi na niya namamalayan pa na patay na pala siya. Nagustuhan ni Ann ang ideyang yon kaya isang araw ay pumunta sila ni Madavi sa bahay ni Ben kung saan ay bumili siya ng heroin na nagkakahalaga ng five hundred dollars. Binigyan din siya ni Ben ng dalawang syringe at sinabi na kung i-inject niya ang heroin ay mabilis ang epekto nito sa kanyang katawan. Pagkabalik nila sa bahay ay plinano na ni Ann na patayin muna si Joe bago siya magpapakamatay. October twenty-four, nineteen ninety-seven, nag-organize ng party si Ann sa kanyang bahay. Walang kaalam-alam si Joe sa nasabing party. Nagulat na lamang siya nung pag-uwi niya galing sa trabaho na may napakaraming tao sa kanilang bahay. Katunayan ay inimbitahan ni Ann at Madavi ang lahat ng kanilang mga kaklase. Habang nasa party ay sinabi ni Ann at Madavi sa ibang kaklase ang planong pagpatay kay Joe at ang pagpapakamatay ni Ann, ngunit walang sumeryoso sa kanilang sinabi.
Masaya ang lahat sa party at pagkatapos ay nagsiuwian din. Bago umalis si Madhavi ay nagpaalam pa ito kay Ann at sinabi na goodbye, make sure you complete the task. Pagkaalis ni Madhavi ay nagtimpla ng kape si Ann para kay Joe at inilagay ang tablet na binili kay Ben. Pagkatapos mainom ang kape ay nawala ng malay si Joe. Kasunod noon ay ininject na ni Ann ang heroin kay Joe. Ngunit lumapot ng sobra ang gamot at hindi lumabas sa syringe kaya hindi nagtagumpay si Ann. Kinabukasan, pagkagising ni Joe ay nakaramdam siya ng sobrang pagkahilo. Ang akala niya ay dahil lamang sa naparaming inom niya nung nakaraang gabi sa party. Uminom lamang siya ng gamot saka pumasok sa trabaho. Samantalang si Ann naman ay nakipagkita kay Madhavi para ibalita na hindi siya nagtagumpay sa kanyang plano. Sinabi naman ni Madhavi kay Ann na huwag siyang mag-alala at mag-organize ulit sila ng party. Pagkatapos noon, noong October twenty-six, nineteen ninety-seven, isa na namang party ay naganap sa bahay nila Ann na lingid pa din sa kaalaman ni Joe. Pagkarating ni Joe ay nadatnan niya ulit ang napakaraming tao. Paliwanag ni Ann na ang party na yon ay para kay Madhavi. Walang nagawa si Joe kundi ang makipag-party na lamang. Masaya at nag-e-enjoy ang lahat. Ngunit may isang babae na nagngangalang Tanya ang nagdududa sa mga galaw ni Ann. Pakiramdam niya na hindi na nagbibiro si Ann sa sinabi nito na gusto niyang patayin si Joe. Sinubukan pa sana ni Tanya na kausapin si Joe, ngunit naging mahirap sa kanya ang paglapit. Natunugan din ni Ann na parang may balak si Tanya na sabihin kay Joe ang kanyang plano, kaya nilapitan niya si Tanya at sinabi na huwag siyang magsasalita. Sa muli ay natapos ang party at ang lahat ay nagsiuwian. Pinagtimpla ulit ni Ann si Joe ng kape at inilagay ang sleeping pills. Nakatulog si Joe at ininject ulit niya ang heroin. Ngunit humihinga pa rin si Joe. Kasunod noon ay tinawagan ni Ann si Madhavi at inutusan ng kaibigan na bilhan sila ng pagkain. Pagkarating ni Madhavi sa bahay nila Ann ay agad niyang sinabi na, "Ikaw ang may kasalanan kaya ganito ang kondisyon ng aking boyfriend dahil inudyok mo kong gawin ito sa kanya." Sa mga oras na yon ay paunti-unti na ring namumutla ang buong katawan ni Joe at may lumalabas na bula sa kanyang bibig. Nung nakita ni Ann ay agad siyang nagpanik. Kasunod noon ay tumawag siya ng ambulance ngunit natagalan din itong dumating dahil maling address ang naibigay niya. Pagkarating ng ambulance ay sinabi ni Ann na una ay nilagyan niya ng sleeping pills ang kape ng boyfriend at nung nakatulog na ito ay ininject niya ang napakalaking dose ng heroin. Kasunod noon ay dumating na din ang mga pulis at inaresto si Ann. Nadala pa sa hospital si Joe ngunit binawian din ito ng buhay. Nung nabalitaan ni Ann na patay na si Joe ay nagumpisa na siyang magwala. Sobrang nasaktan at nagulat ang mga magulang ni Joe sa nangyari. Sa isang interview ay sinabi pa ng ina ni Joe na pinatay ng demonyong babaeng yon ang aking anak. Dagdag pa niya na malakas ang kanyang pakiramdam na may masamang gagawin si Ann sa kanyang anak dati pa lamang.
Katunayan, ilang beses na niyang sinabi kay Joe na iwanan na si Ann, ngunit hindi nakinig sa kanyang anak. Sa toxicology report ay nakita na si Joe ay namatay dahil sa mataas na dosage ng heroin sa kanyang katawan. Noong nalaman ng mga pulis ang plano ni Ann sa boyfriend ay pinuntahan din nila ang bahay ni Madhavi. Sinuri nila ang bahay at nakakita sila ng ilang diaries at ebidensya, kaya inaresto din si Madhavi. Ngunit kalaunan ay pinalaya ito dahil siya ay nakapagpiyansa ng one hundred thousand dollars. Pero pinagbawalan siya ng korte na lumabas ng kanyang bahay at kung lalabas man ay dapat may kasama siya. Nagsimula ang trial at tiwala ang mga magulang ni Joe na mapaparusahan si Ann at makakamit nila ang hustisya. Pero napatunayan sa korte na hindi mentally stable si Ann at wala siya sa kanyang katinuan nung pinatay niya si Joe. Ayon sa prosecutor na nakasaad sa diary na nakita sa bahay ni Madhavi, ang planong pagpatay ni Ann kay Joe. Sa kabila ng mga ebidensya nakita at pag-amin mula kay Ann, ang korte ay sinentensyahan lamang si Ann ng ten years na pagkakakulong at eligible siya for parole pagkatapos ng apat na taon. Habang nakakulong ay nagtatrabaho si Ann sa library ng kulungan at laging pumupunta sa kanyang psychotherapy sessions. Dahil doon, noong two thousand one ay nabigyan ng parole si Ann. Ngunit di nagtagal ay muli siyang binalik sa kulungan ng isang buwan dahil nahuli siya na gumagamit ulit ng ipinagbabawal na gamot. Pagkalabas niya ng kulungan ay muling na-in love si Ann sa isang lalaki na mas bata kaysa sa kanya. Si Madhavi naman ay dumistansya na kay Ann. Pumunta siya sa U S at binago niya ang kanyang pangalan. Dahil sa nangyari, ang pamilya ni Joe ang siyang pinakanasaktan at nagdusa. Hindi nila maintindihan kung bakit nakatanggap ng mababang sentensya si Ann sa kabila ng ginawa nito sa kanilang anak. Para sa kanila, dapat ay life sentence o di naman kaya death penalty ang ipinato sa kanya ng korte. Taong two thousand seventeen ay lakas loob na humingi si Ann ng patawad sa mga magulang ni Joe, ngunit hindi nila ito tinanggap. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!